Good day, mga paps, I'm Donjay Gala from Dasma, Cavite. Ngayon araw nga, mga paps, ay meron akong pinuntahan. Nandito nga tayo sa Sitio Sizzlingan sa Silang, Cavite. Balita ko meron daw ditong unli rice at unli gravy. Kaya tara! Yan yung gravy, kuya. Hey, flex natin ang helmet natin. Ayan, mga kasama natin. Kakaantay namin, wala pa naman. Birthday boy. Nakanisin pa yan, ha. Hey, yan yung sa amin. Yan. Serve na ni ate. Gravy. Yan, oh. Eh, kamay-kamay mo na, uy. Damn, okay. Gravy nila. Kita ba sa camera? Eh, andi to, pre. Pero unti-unti lang. <laughs> Mga pre. Ano yung kinainan ko? Kanila. Kaya rice. Kuya, rice pa po. Kaya yan, parang hindi nababawasan yung ulam mo, ah.
Dami nga eh.
Parang pitik-pitik lang niya.
<laughs> Para makarami ng kanin.
Nakailang kanin ka na?
Dalawa.
Dalawa. Kan rice pa. Tagdadalawa kami, makakailan kaya kami? Busog pa ako eh, pero masarap kasi. Kaya pabutrip tayo ng marami. Ayaw mo na?
Ayoko na.
Bakit? Bakit pagtira? Tatlo pa lang nakakain mo. Ilang kanina yan? Anim?
Anim.
<laughs> Tatlo ka pa.
Busog na ako.
<laughs> Ano si Ma'am Kim?
Oh my God.
Inubos ko agad. Ako meron po.
Ano masasabi mo?
Panalo yung 99 nila.
Panalo.
Oo.